So what's up guys? So nandito po tayo ngayon sa isla. So kumain na tayo. Kasama natin si Bro Hector at si Master Edmond nandun sa kabilang bangka. Karating lang namin kasi muntik nang mag-overheat yung makina namin. So yun. Si Baising nga pala yung operator. Baising, harap ka dito Baising para hindi kita mahampak.
Shout out mga.
<laughs> So kibali dalawang bangka kami ngayon kasi nagrinta kami ng isa. So magdi-dive muna kami ngayon kasi hapon na. Around 3 AM na, at 3 PM na siguro ngayon. So kibali pagkatapos natin mag-dive ay magna-night dive tayo. Abang-abang na lang mga master.
Napakala mga kaspero, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta at pagtangkilik sa ating mga video.
Guys, tayo sa
At sana patuloy nyo pa rin akong suportahan hanggang makamit natin yung 1K subscriber dito sa YouTube para ma-monetize na rin yung channel natin.
bawal pa doon sa mahaba kasi hindi pa schedule. So dito sa Niño Island, hindi rin schedule kaya kawat-kawat sa pa dito.
So yun mga kaspero, maraming maraming salamat.
So tabayin na lang yun guys.
So ayun nga, at dito mga kaspero, pagkatapos nating maload ang ating rubber ay bigla itong natanggal. So ito, hindi na tayo nakapag-focus sa ating pag-dive. Pagkatapos nito ay nanghiram tayo ng spear gun sa ating kasama. So kibaling spear gun na to ay bago pa lang to. Kaya test fire na rin natin. So ayun na nga mga kaspero, nakahiram na tayo ng panibagong spear gun. Ang aim na lang natin ito ay makahuli na lang ng pangulam namin kasi hapon na. Around 4 PM na to, kaya medyo madilim na yung ilalim. At dito mga kaspero ay nakalapag na tayo. So yun na nga, may mga parrot fish dyan sa paligid kaya hintay-hintay na lang tayo kung mayroong lalapit. Nung hindi nagtagal ay may lumapit na isa kaya nilapitan na natin siya kasi medyo nahiya siya. So yun, tinira na natin kagad at yun, ang ganda ng pagkakatama. Accurate na spear gun to. So ang maker nga pala ng spear gun na to ay si Master Edward Expedition. So kung gusto niyo magpagawa ng spear gun ay message niyo lang siya.
At dito mga kaspero ay secure ng ating unang isda, isang parrot fish or mulmul. So solve na yung pang-ulam natin. Masarap na rin to sa inihaw at kinilaw. Pagkatapos nating masecure yung isda natin ay pumunta kaagad ako sa isa kong kabady. Kasi plano ko sana dito na naman ako manghiram ng pana. Kasi tapos na tayo nakahiram sa kabilang body natin. So yun, plano ko sana manghiram dito at nakita natin nakatira siya, isang trevally. Iwan ko lang kung anong tawag na trevally na to. At dito mga kaspero ay nakadalawa na kami, isang parrot fish at isang trevally. GT nga pala kung tawagin dito sa amin, gamay nga trevally. So yun, secure na yung pang-ulam natin. At dito ay nakahiram na naman tayo ng bagong spear gun. So kasama natin to na nakahuli ng isang trevally. Isa pala itong double roller at gawa rin ito ni Master Edward. At dito mga spearo, ang dami sa ng isda, madaming slender unicorn at mga big eye trevally, kaso mailap sila, yun no. Pagkakita nila natin ay pumunta kagad sa lalim. So hindi na tayo nag-take ng risk kasi medyo madilim na. Mahirap na at baka hindi tayo makita ng body natin at baka ano mangyari sa atin. So yun, ahon na lang kaagad. Safety first tayo mga kaspero kasi wala nang replay pag nadisgrasya na.
Di pa na iba may. Lauma pa na. <laughs> Kita. Ah, isa ay. Apil ang abo sa ikaduhang kimba. Lauma ay. Pastilan.
So hey guys, mana na ko meron. So pumunta kami sa kabilang isla kasi doon kami magdi-dive. At ito, na-fix na yung rubber natin. Okay na. Okay na siya. So ready to fire na to. Let's go.
So ayun mga kaspero, papunta na tayo sa kabilang isla. Panibagong araw na nga pala to. So dito na naman tayo sa Apid Island. Kibali, nung unang dive natin ay doon tayo sa Digyo at nag night dive tayo doon sa Mahaba at doon na rin tayo natulog. At kinaumagahan, pumunta naman kami sa kabilang isla, sa Apid na naman to. So subukan namin kung makahuli kami dito.
So, dito na tayo ngayon sa ating spot. Sa Apid nga pala to. Apid Island. Mga bangga ba gamay. Apid Island to. Gamay ra gud. Ah, sila sa kabilang bangka. Nandyan yung mga legendary Spearo. Mga taga-bukid. Let's go.
Nakailang dive na kami mga spearo, ngunit parang matamlay yung spot na to kasi nakarating kami dito ay around 7:30 AM na. So ayun, medyo mailap na yung mga isda. Kaya sa video na to ay ito lang yung huli natin, isang peacock grouper at malaki-laki na rin to. Malapit na rin tong mag 1 kg or isang kilo. So yun, nakita natin siya na papasok na sa kanyang butas at tinira na natin kaagad. So yun, tinamaan naman kahit long range siya to. So yun, ito yung pangalawang huli natin mula kahapon na dive at ngayon. So medyo matamlay talaga yung pag spearfishing natin ngayon. At sa parting ito mga kaspero ay i-retrieve na natin yung isda na tinamaan natin kasi na-stuck yung shaft natin sa maninipis na mga corals. So yun, flapper lang yung nakasabit kaso hindi matanggal pag hinihila natin sa taas. At hindi ko na rin pinilit kasi baka matanggal yung flapper natin. Mahirap na.
Lagi natin tatandaan mga kaspero na kapag nakapana tayo ng isda at matanggal ito sa ilalim ay dapat umahon muna tayo at mag-relax. At least man lang 3 to 5 minutes yung dive interval natin. Sa pag-retrieve naman ng isda, kung nandun ka na sa ilalim ay dapat ilayo mo yung shooting line mo sa katawan mo. Baka masabit ito sa iyo at masabit din sa corals. Posibilidad na hindi ka na makaahon. Secure ng ating unang isda sa araw na ito mga kaspero. So kibali, ito yung pangalawa kung kasali yung kahapon kasi isa lang yung huli natin kahapon at isa rin na yon. So medyo lugi tayo sa dive na to mga kaspero, sa day dive, pero sa night dive ay nakahuli-huli rin tayo mga kaspero. Kaso nga lang na tanghali na kami nakauwi. So yun yung bintahan ng isda ay tag 200 na lang per kilo. So medyo lugi rin pero okay na. Okay na at least nakauwi tayo ng ligtas. Kaysa naman mahal yung bintahan, kaso lang hindi tayo nakauwi. So yun, importante yung safety natin mga kaspero. Pagkatapos nating malagay sa bangka yung isda natin mga kaspero ay umuwi na kaagad kami. So ito yung lahat yung huli namin, day dive at night dive. So medyo matumal talaga yung day dive kaya sa night dive to karamihan huli namin. So hanggang dito na lang yung video natin mga kaspero. Huwag niyong kalimutang mag-dive safe always. Dive safe para makauwi tayo sa pamilya na ligtas. So hanggang dito na lang mga kaspero. Thank you and God bless us all.